Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, S P Pro Tem.
Uh, Madam Alice, ito bang, uh, oh, an-
Nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, ma marami na rin po ako narinig na ah Sen, um, I refuse to answer po for my safety po, please.
ah, ano yung mga narinig mo?
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito and in fact, sagot mo kay S P Pro Tem, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo, all the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng P N P, maaring ibigay ng N B I, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa, sa taong iyan. So,
Yeah. Maybe, uh, Madam Chair, you can continue with your questioning and after to save time.
yes, salamat, uh, S P Pro Tem. So, so by the way, Miss Alice, kinukumpirma mo ba na nung August fourteen, August fourteen ah, wala ka na sa Pilipinas kung kailan ninotaryohan yung iyong sinumiteng salaysay?
Ah, ma'am, meron na po akong kaso po sa ombudsman.